Ako naman, hindi ako nagkakaroon ng sakit sa tiyan. Pero sa bahay namin, si Tito at pati na rin ang panganay kong anak, pareho silang nagkakaroon ng sakit sa tiyan. Tapos yung mga kapitbahay namin, madalas silang sumakit ang tiyan. Pero nung ginamit nila, gumaling sila at pagkatapos ay sinabi nila sa akin ang tungkol dito. Kaya bumili rin ako para kay Tito at pagkatapos ng mga sampung araw, napansin naming malaki na ang ginhawa niya. Alam mo ba, yung kapitbahay ko nakatabi lang ng bahay namin, si Aling Dung. Grabe talaga ang sakit niya sa tiyan. At saka maputla at mahina ang kutis niya. Paminsan-minsan kapag inaatake siya ng sakit, talagang matindi at hindi niya kinakaya. Hindi siya makakain o makatulog, kailangan mag-leave pamilya niya, samahan siyang magpa-ospital. Palipat-lipat na sila ng ospital at kung ano-anong gamot na ang nainom niya, pero wala namang naging ginhawa. Oh. Pero simula nang makilala niya ang Cao Viet Hoang, mga dalawang buwan pa lang, oh, naging mapula at buhay na buhay na ang kutis niya. At talagang gumaan na ang pakiramdam niya. Kitang-kita na mas masigla na siya ngayon. Tuwing umaga, nakikita ko siyang nagwawalis ng bakuran at ng kalsada. Hinahatid ang apo sa paaralan at marami na siyang uh, natutulungan sa mga gawain ng anak niya. Pumunta rin ako sa kanya para kumustahin siya at sabi niya, ayan, dahil gumaan na ang pakiramdam ko, sinasabi ko rin ito sa mga kapitbahay, tapos pati sa mga kaibigan na may sakit sa tiyan, hitay at lahat sila nagsasabi na kapag ininom nila ito, mabilis talaga ang ginhawa at wala talagang mga side effect. Kaya gustong-gusto ito ng lahat. Sinasabi ko lang ang totoo, ito ay totoong nangyari at nakita ko mismo, kaya ko ito ibinabahagi. At sa edad ko na rin na medyo may katandaan na, kaya napakahalaga ng kalusugan. Kaya kailangan talagang maghanap ng mga produktong may kalidad, uh, na kasing ganda ang Cao Viet Hoang na ito. Kaya talagang uh, kampante akong gamitin ito. Kaya kung sino man ang may sakit sa tiyan, magtanong lang kayo kay Kuya Hoang, siguradong mapapanatag kayo.